Ang kwento natin ngayon ay isang pangyayari na hindi mo akalaing magagawa ng ina sa kanyang pamilya noong Mother's Day ng taong 2011. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Anna Maria Magno at Antonio Gana ay nagkakilala sa Pilipinas habang nagtatrabaho sa airport. Si Antonio ay isang retired colonel na itinalaga bilang general manager ng Manila International Airport noong 1990s. Dalaga si Anna Maria, pero si Antonio ay may asawa na at mga anak. Mas matanda si Antonio ng humigit kumulang na 30 years kay Anna Maria. Nagkaroon sila ng relasyon at dahil dito kinasuhan sila ng bigamy ng legal na asawa. Ngunit walang nangyari sa kaso dahil ayon sa balita nagpa-convert si Antonio sa Islam para mapakasalan ang mas bata at magandang si Anna Maria. Namuhay sila ng tahimik at masagana sa Pilipinas hanggang sa nagdesisyon sila na lumipad patungong US at doon na itaguyod ang pamilya. Nanirahan sila sa Orange County at nagkaroon ng dalawang anak na lalaki na sina Tony at Alfonso. Marami ang nagsasabi na larawan sila ng isang maganda at perpektong pamilya. Makikita ang pagmamahal ng mag-asawa sa isa't isa at ang pag-aaruga nila sa kanilang mga anak. Pero noong October 2010, dumating sa kanilang pamilya ang isang napakabigat na pagsubok. Matapos magpatingin sa doktor, napag-alaman nila na si Anna ay may stage 2 breast cancer. Agad na tinawagan niya ang inang si Evelyn Magno sa Pilipinas para sabihin dito ang malungkot na balita. Mabilis naman itong lumipad sa Amerika para damayan ang anak. Ayon kay Evelyn, masigla naman ang kanyang anak at lumalaban si Anna Maria sa kanyang sakit at talagang umaasang gagaling siya. Pero may pagkakataon din na napapansin niya na nawawalan ito ng gana sa buhay at pinipilit lamang na ipakita sa kanyang pamilya na matatag siya.
She said, "I have cancer." That broke me. Cancer to me is something that's not curable at that time. That's why I came right away, just so I could be with her.
Sumailalim si Anna sa chemotherapy at radiation para sa kanyang sakit. Inoperahan din siya at tinanggal ang kanyang dibdib upang hindi na kumalat ang cancer.
She had stage 2 breast cancer. Then she had a double mastectomy. I know there were many drugs that Anna Maria was taking, so that worried me. I did a little research on some of them, and they were hallucination producing, and they were depression producing. I would worry.
If I would ask her when she comes out from the clinic, what happened, if she'd just say, "Oh, I'm okay, Mom, I'm okay. The doctor said I'm okay."
Nagsimula na ring malagas ang kanyang buhok. Naging mahirap para sa kanya ang mga side effects ng kanyang gamutan. Hindi siya makatulog at kinakailangang uminom pa ng karagdagang gamot para makatulog. Nagsimula nang madepress si Anna sa ikalawang cycle ng kanyang chemotherapy. Nanghihina siya at nahihirapang huminga kung minsan. Tunay ngang hindi lang katawan ang apektado ng kanyang sakit, pati na rin ang kanyang pag-iisip. Habang pinagdadaanan ng pamilya ang lahat ng ito ay dumagdag pa ang kanilang pinansyal na problema. Noong panahong ito ay hindi na kumikita ang kanilang negosyo. Gustong-gusto na ng mag-asawang ibenta ito, pero wala namang gustong bumili. Namomroblema na si Antonio sa mga gastusin. Wala masyadong pumapasok na pera sa kanila tapos may sakit pa ang kanyang asawa na kailangan ding tustusan ng gamutan. Kinailangan din nilang lumipat sa mas maliit na bahay at tuloy-tuloy na magtrabaho para sa kanilang mga gastusin. Ito ang mas lalong nagpapabigat sa damdamin ni Anna. Minsan naiisip niyang magpakamatay na lang para tapusin ang kanyang paghihirap at tuldukan ang pamomroblema sa kanya ng pamilya. Nagsimula na rin siyang makarinig ng mga boses na nagsasabi sa kanya na gawin na niya ang kanyang mga nasa isip para matapos na. Napapagod na siya sa kanyang buhay. Grabe na ang kalungkutan na kanyang nararamdaman pero pinipilit pa rin niyang magtrabaho sa kanilang negosyo sa kabila ng mga iniinda dahil wala namang gagawa nito. Noong May 8, 2011, nagising si Tony ng alas 9 ng umaga. Dumiretso siya sa kusina at nakita ang kanyang ama na nagluluto ng kanilang agahan. Matapos nito ay sabay-sabay silang mag-anak na kumain. Ibinigay nila ang kanilang mga regalo at card kay Anna para sa Mother's Day. Napansin nila na napakabagal na niyang kumilos pati ang kanyang pagsasalita. Tulala at mukhang wala sa sarili. Tumindig si Antonio at inakay ang kanyang asawa patungo sa kwarto para makapagpahinga. May mga kaibigan dumating noong araw na iyon para manood ng laro ng Lakers sa kanila at pagkatapos ay umuwi na rin. Bandang alas 4 ng hapon habang nasa sala ang mag-aama, biglang nakarinig sila ng parang may sumabog. Ang akala ni Tony nahulog ang kanilang TV, pero hindi naman pala. Napaisip tuloy siya kung saan nanggaling ang ingay na iyon. Biglang binanggit ng bunsong kapatid na may naaamoy siyang pulbura ng paputok. Nanlaki ang mata ng amang si Antonio pagkarinig nito at mabilis na tumakbo patungo sa kwarto kung saan nandun si Anna. Sumunod ang magkapatid sa ama. Nakita nila ang ina na nakaupo sa gilid ng kama at may hawak na baril. Agad na lumapit si Antonio kay Anna Maria para agawin ang hawak nito, pero bigla na lang itinutok ito sa kanya at pinaputok. Tumakbo agad ang mga bata palabas ng kwarto sa sobrang takot. Pumunta si Tony sa may kusina habang si Alfonso naman ay nagtago sa likod ng sofa.
Nang lumingon si Tony, nakita niya ang kanyang ina na papalapit habang nakatutok sa kanya ang baril. Nagsisisigaw siya sa takot at paulit-ulit na sinabing huwag kang magpapaputok. Hanggang sa umalingawngaw ang isang putok at bumagsak siya sa sahig. Tinamaan siya sa braso at isa pa uling putok ang kanyang narinig. Nakita na lang niya ang kanyang kapatid na si Alfonso na kinuha sa ina ang baril. Tinangka ni Ana na barilin ang sarili pero dumaplis lang ang bala sa kanyang lieg. Doon na nagkaroon ng pagkakataon si Tony na tumakbo palabas ng bahay at tumawag sa 911.
Help! Help!
Sir, you're talking too fast. I can't understand you.
My mom shot me with a gun.
No, I understood that, but I need the address.
I'm bleeding. I'm bleeding all over the floor.
Okay.
And she just shot me right now in the arm and I'm bleeding.
Away from the house and away from where your mom can see you, okay?
Okay. But my brother's in there. Please hurry up, please. My brother's in there.
Okay, sir, hold on. I'm going to get the sheriff's department on the
Oh! Oh!
Itinakbo naman ni Alfonso ang baril at lumabas din ito ng bahay. Nang dumating ang mga pulis, agad nilang pinasok ang bahay ng mga Gana. Inisa-isa ang mga kwarto at pagdating nila sa master's bedroom, nakarinig sila ng pag-iyak. Nakita nila ang mag-asawang Antonio at Ana na magkayakap sa sahig at duguan. May sugat si Antonio sa kanyang dibdib. Una akala nila ay pareho silang sugatan at mga lalaki ang nasa sahig. Ngunit noong kinausap na nila ang umiiyak ay nalaman nila na ito pala ay isang babae at siya ang bumaril dun sa lalaki. Ayon sa mga otoridad, parang wala sa sarili si Ana nang matagpuan nila. Nakatingin lang ito sa kawalan at sinabing siya ang bumaril sa kanyang asawa. Nakiusap pa ito sa mga pulis na tapusin na rin ang buhay niya ng mga oras na yon. Agad silang dinala sa ospital pero si Antonio ay binawian na rin ng buhay kalaunan. Tinanong ng mga otoridad si Ana kung ano ang nangyari. Kahit na para itong nawawala sa sarili dahil sa kanyang nagawa, ay nakapagkwento siya sa mga pulis. Ayon sa kanya, balak niyang iligpit ang sarili pati ang kanyang pamilya. Gusto niyang sama-sama silang lahat para walang maiiwan at walang malulungkot kapag siya ay mawala. Ang mga ipinahayag na ito ni Ana ay nai-record ng mga pulis pati na ang iba pa niyang sinabi. Habang nakakonfine ay laging sinasabi ni Ana sa mga doktor at attending nurse doon na gusto na niyang mamatay at sumama sa kanyang asawa. Naoperahan naman si Tony at natanggal ang bala sa kanyang braso. Nang siya ay magising, nakita niya ang isang pulis na nakabantay sa kanya. Malaki ang kanyang pagpapasalamat sa pagdamay sa kanya ng pulis na iyon. Ngayon na wala na silang mga magulang, matinding takot at pagdadalamhati ang nadama ni Tony. Pumanaw na ang kanyang ama at ang kanyang ina naman ay makukulong. Natakot siya sa magiging kapalaran nilang magkapatid at siguradong sa bahay ampunan ang bagsak nila.
Samantala si Evelyn ay lilipad patungong Amerika na walang kaalam-alam sa nangyari. Nabigla siya na makita ang isa sa mga anak ni Antonio sa unang asawa sa airport. Binati niya ito. Ngunit galit na sinabi sa kanya na pinatay ng anak niya ang kanilang ama. Dito ay naguluhan na siya dahil isusorpresa niya sana si Anna sa kanyang pagpunta sa Amerika. Ngunit siya pala ang nasorpresa nang sinabi sa kanya ang nagawa ng anak sa sariling pamilya.
I saw Antonio's son, the son of Antonio by the first wife. I approached him and I said, "Oh, we're taking the same flight." And all of a sudden, one of these girls looked up at me and said, "Don't you know what happened?" I said, "No." She was sort of angry. And she said, "Anna Maria shot my dad. And she shot Tony Boy."
Noong ding taong iyon ay sinampahan ng kasong pagpatay si Anna at itinakda ang kanyang piyansa sa $1 million. Nagsimula ang paglilitis ng kaso noong 2013. Sa harap ng korte, nagbigay ng pahayag ang ilang mga eksperto, kabilang na ang kanyang oncologist tungkol sa kanyang karamdaman. Ayon sa doktor, ang mga gamot na iniinom ni Anna ay nagdudulot ng maraming negatibong epekto at ilan sa mga ito ay ang pagkalimot, pagod at sobrang pagkabagot. May steroids din itong iniinom na ang side effects naman ay pagkakaroon ng psychosis, mood disorder at insomnia. Pero idinagdag din ng doktor na bagamat maraming dinadaing na side effects sa kanyang mga gamot gaya ng pagkawala ng gana sa pagkain, pagkapagod, pagpapantal sa balat at pagkawala ng kanyang buhok, dagdag pa ang insomnia, ni minsan ay hindi nito nabanggit na nakakaranas na siya ng depression. Nagbigay din ng pahayag ang psychiatrist na tumingin kay Anna noong mismong araw na maganap ang krimen. Ayon dito, si Anna ay nagdedeliryo at wala ito sa sarili dahil nasa ilalim siya ng psychotic depression, dahilan kung bakit dilat na dilat ang itsura nito at nakatulala. Sa harap ng korte, sinabi ni Anna na noong araw mismo ng Mother's Day, sobra-sobra ang kalungkutan na kanyang nararamdaman. Depressed na siya at hindi normal ang nararamdaman. Para bang lahat ng problema ay napakalaki at nakapanlulumo. Wala na din siyang ganang kumain, hindi natutulog at gusto laging mahiga at mapag-isa. Sinabi nitong naalala niya ang kinuha niya ang baril pero di niya maalala kung nilagyan niya ito ng bala. Tapos nakarinig na lang siya ng isang putok at nakita niya ang pagpasok ng kanyang mag-aama sa kwarto. Pero di niya maalala na ipinutok ang baril sa kanila. Ang naaalala lang niya ay kasama niya ang panganay na anak sa sala at narinig ang bunsong anak na tinawag siya. At ang susunod niyang naalala ay ang yakap-yakap na niya ang kanyang asawa na si Antonio at may mga taong pumasok sa bahay at isinakay siya sa ambulansya at ang huli ay nang magising siya sa ospital. Yun lang daw ang kanyang mga naaalala.
Pero hindi siya pinaniwalaan ng mga hurado sa kanyang mga sinabing ito. May mga nirecord na interview kasi ang mga pulis sa kanya nung siya'y nasa ospital at ipinarinig ito sa korte. Doon ay sinabi niya na sobra na siyang nalulungkot at gusto na niyang tuldukan ang kanyang paghihirap pati na ang buhay ng kanyang pamilya. Kaya't isasama niya ang pamilya sa hukay para sama-sama na sila, walang maiiwan at walang malulungkot. Sinabi din niya na hindi mabubuhay ang kanyang mag-aama kung mawawala siya. Pero lahat ng ito ay itinanggi ni Anna at sinabing wala siyang naaalala na sinabi niya ang mga iyon. Magkaganon man, aminado naman siya na binaril niya ang asawa at ang kanyang panganay. Bago ang deliberasyon, nakiusap ang judge sa mga hurado na isaalang-alang ang kalagayan ng isipan ni Anna at ang iniinda nitong karamdaman bago niya gawin ang pamamaril at saka sila bumuo ng kanilang pasya. Noong April 2013, matapos ang 2 araw na deliberasyon, napatunayan na may sala si Anna Maria Gana sa kasong pagpatay sa asawang si Antonio at pagtatangka naman sa buhay ng kanyang anak na si Tony. Nahatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parole. Hindi tinanggap ng mga hurado ang idinahilan ng depensa na ang 43 years old na si Anna ay may malubhang depresyon at nawala sa sarili dulot ng mga iniinom na gamot. Pinagbasihan nila ang kanilang hatol sa ginawa ni Anna nang magpaputok ito at tumama ang bala sa kisame at inintay ang pagdating ng kanyang pamilya. Nang pumasok ang kanyang mag-aama sa kwarto gaya ng inaasahan, ay pinaputukan niya ang mga ito na ikinasawi ng kanyang 72 years old na asawa at malubhang ikinasugat ng kanyang 16 years old na anak. Ipinapahiwatig nito na nakakapag-isip pa siya at nandoon ang kanyang intensyon na talagang iligpit ang kanyang pamilya kasi inabangan niya ang pagpasok nila sa kwarto. Pero noong araw ng sentensya noong June 2013, pinababa ng judge ang kanyang parusa at nahatulan lamang ng 40 years na pagkakakulong dahil na rin sa pakiusap ng isa sa kanyang dalawang anak. Matapos ang hatol, nagsalita si Anna sa harap ng korte. Ayon dito, napakasakit ng kanyang mga ginawa sa kanyang sariling pamilya. Gayon din sa naunang pamilya ng kanyang asawa. Sinabi din nitong puno siya ng pagsisisi at inaming wala siyang kwentang tao. Nagsalita din ang kanyang panganay na si Tony sa harap ng korte at sinabing miss na miss na niya ang kanyang ina, pero okay lang siya. Nagsalita din ang prosecutor na si Ibrahim Baiti. Ayon dito, patas ang naging paghatol. Marami na daw siyang nakaharap at naparusahang masasamang tao, mga taong sagad sa buto ang kasamaan, mga taong maiitim ang budhi. Pero hindi kabilang sa kanila si Anna. Magkaganon man, nagkasala siya sa batas at nararapat lamang na kanya itong pagbayaran.
Maaaring kaawa-awa ang mga nakakaranas ng depresyon, ngunit ang pagpatay at pagpapakamatay ay hindi dapat maging isang katanggap-tanggap na paraan sa pagharap ng mga damdaming iyon. Nakapiit ngayon si Anna Maria sa California Institution for Women at pwedeng maparol sa taong 2036. Ang mga anak ni Antonio at Anna Maria na sina Tony at Alfonso ay isinailalim sa kustodiya ng ina ni Anna Marie na si Evelyn.
Over time, I've grown to realize that that wasn't her behind the gun. It was the drugs behind the gun. She's apologized to me so many times. She said that she doesn't expect my forgiveness, but she will never stop trying. I believe her when she says she's sorry and she regrets everything that she's done. But I don't excuse what happened. I just can't look past the fact that I was shot and I lost a dad just because she was insane.
Sa pangyayaring ito, nakakaawa ang mga bata dahil sa trauma at pighati na naramdaman sa kanilang nasaksihan. Hindi man lang naisip ng ina kung ano ang kahahantungan ng kanyang desisyon at huli na ang kanyang pagsisisi. Ano ang masasabi mo dito? Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong saloobin sa comment section. Salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel at sana ay may natutunan kayo sa aking ibinahaging totoong kwento. At sa mga walang sawang tumatangkilik sa aking channel, shoutout po Miss Remy Patawaran from Canada, Miss Nida Ribay Lingan, Miss Marvy Marquez from Romania, Miss Michay, Miss Eileen from Aichi Ken, Japan, Miss Sana Marmoles from Kuwait, Miss Marilyn Floria for the super thanks, Miss Maria Socorro Mejia from Italy, Mr. Felix Tibon from Bonny Island, Nigeria, Miss Lizelle Del Carmen, Miss Honey Lee from Korea, Miss Maria Fumoto, Miss Lay Romero from Washington, and Miss Joanne Kambala. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.